Hanggang ngayon, wala pa rin siyang hawak na pera pambayad sa upa ng bahay. Ginagalit talaga ako ng nanay mo, ha? Tumabi ka nga dyan! Lumayas kayo dito. Ano ginagawa ko sa'yo, ha?
Wag naman po, wag po. Maawa naman po kayo.
Hindi! Hindi ako marunong maawa!
Venice, okay ka lang ba? Madam, bakit mo naman tinapon ang mga gamit namin?
Paanong hindi? Di ba sabi ko, alas 6 in punto, kailangan bayad kayo sa upa ng bahay?
Mahal, alis na ako ah.
Sige.
Ah, utang mo muna si Binis ng pagkain niya doon sa tindahan ah. Walang-wala pa kasi ako dito eh.
Ako, mahal. Kanina, pumunta dito si Madam. Sinisingil na tayo yung bayad sa upa. Alam mo naman ang ugali nun eh.
O siya, sige. At titingnan ko kung makakabali ako doon kay boss.
Sana naman makabalik ka na kay Ma'am Trish. Kasi nahihiya na ako dito sa mga kapitbahay natin tuwing ina-eskandalo tayo ni Madam.
Hayaan mo na. Marami talagang mga taong hindi nakakaunawa sa sitwasyon. Pero sige, gagawin kong makakaya ko para makabali man lang. O siya, sige, anak. Ah, diyan na muna kayo.
No, sige, ingat ikaw ha.
Tatrabaho na ako ah.
Ingat.
Ay, Diyos ko yung si Jean, pinagpabalik-balik na ako pagkuha ng upa ng bahay. Tagal yung pag hindi talaga man nagbayad, palalayasin ko talaga ang mga tao yan. Jean!
Po.
Nasaan ang upa sa bahay?
Naku, Madam. Eh, susubukan pa ng asawa ko na bumali eh.
Susubukan na naman. Isang linggo ng delay ang bayad niyo sa upa. Aba, Jean! Ayoko na nang pinag-aantay ako, ha?
Naku, pasensya na po.
Anong pasensya? Hindi ako nagpapasensya sa ganyan, ha? Mamayang alas 6, babalik ako at kukunin kong upa ng bahay. Kung wala kayong ibibigay, kakalad ka rin ko kayo palabas ng bahay nito sa kalsada. Naiintindihan mo ba yan, Jean?
Kakagaling lang po sa sakit ng anak ko eh, kaya na-advance po yung bali niya.
Wala akong pakialam, hindi ako marunong maawa. Kung ikaw naaawa sa anak mo, di gawan mo ng paraan para makabayad kayo ng upa sa bahay. Naiintindihan mo yan?
Huwag naman po, Madam. Kakagaling lang po ng anak ko sa sakit eh. Eh, baka mabinat po kapag sa kalsada po kami natulog.
Alas 6 in punto, babalik ako ha. Siguraduhin niyong may babayad kayo sa akin dahil kung hindi, yung sinabi ko sa'yo, gagawin ko ha.
Ma'am Trish? Ma'am Trish?
Oh, Jayron, anong atin?
Ah, ma'am. Baka po sana eh makakabali po ulit ako sa inyo.
Di ba kakabali mo lang nung nakaraan nung nagkasakit yung anak mo?
Kailangan ko po kasi para sa pambayad ng upa namin. Pinapalayas na po kasi kami doon.
Gustuhin ko man tulungan ka. Tayo naman ang mayayari sa boss natin. Alam ko napakasipag at bait mo. Kaso wala eh. Parehas lang tayong mayayari.
Ganun po ba, ma'am? Sumubok lang naman po ako, ma'am. Pero sige po. Salamat po, ma'am.
Pasensya na talaga ha.
Sige po, ma'am. Babalik na po ako sa trabaho ko.
Sige.
Jean?
Bakit po, ate?
Huwag mo nga ako mate, ate. Nasaan ba yung nanay mo?
Umalis po, maghanap daw po ng mauutangan.
Hanggang ngayon, wala pa rin siyang hawak na pera pambayad sa upa ng bahay. Ginagalit talaga ako ng nanay mo, ha? Tumabi ka nga dyan! Lumayas kayo dito. Ang hinahinawa ko
Wag naman po, wag po. Maawa naman po kayo.
Hindi! Hindi ako marunong maawa!
Venice, okay ka lang ba? Madam, bakit mo naman tinapon ang mga gamit namin?
Paanong hindi? Di ba sabi ko, alas 6 in punto, kailangan bayad kayo sa upa ng bahay?
Eh, nakiusap naman po ako sa inyo ng maayos ah.
Di ba may usapan din naman tayo? Wala akong pakialam sa pakiusap mo. Buti nga yan, eh, damit lang yung hinagis ko eh.
Maawa naman po kayo. Kahit sana ko na lang po.
Hindi ako marunong maawa. Umalis na lang kayo at wala na kayo ditong titirahan. Naiintindihan mo naman siguro yun, di ba?
Nay, paano na po yan? Saan na po tayo titira?
Hindi ko na din alam, anak eh. Hintayin na lang natin yung tatay mo.
Mahal, ano nangyari?
Pinalayas na tayo eh. Hindi ko na talaga siya mapakiusapan.
Wala talagang puso yung landlord na yan. Ba't naman ganito yung ginawa niya sa atin? Nagawa ko naman yung lahat. Anak, patawarin mo si tatay, anak. Bakit nangyari to? Patawarin mo ako.
Teka. Sina Jean to ah. Jean? J-Roll? Anong ginagawa niyo dito?
Pinilayas na po kasi kami ni Ma'am Des.
Ano? Kaya pala nandito yung gamit niyo?
Isang linggo na po kasi kaming delay sa bayad, madam.
Hindi ko alam yan ah. Tsaka, naiintindihan ko naman yung sitwasyon niyo kung bakit hindi kayo nakakabayad. Pag naman nakakaluwag kayo, ang bilis niyo rin namang kausap. Teka nga, tawagan nga yung babaeng yun. Hello, Des. Pumunta ka ngayon dito sa apartment. Mag-uusap tayo. Ngayon din.
Ma'am. Oh, ano? Susumbong-sumbong kayo kay ma'am. Totoo naman hindi kayo marunong magbayad, di ba?
Akin na ang susi.
Eh, ma'am, ginagawa ko lang naman po yung trabaho ko eh.
Alam mo bang maayos kausap tong mga to? Tapos palalayasin mo ng ganyan. Alam mong may bata. Buksan mo ang pinto ng mga yan. Pabalikin sila sa bahay. Baka nakakalimutan mo. Nanggaling ka din sa sitwasyon nila ngayon. Wala ka ring matirhan nun. Tapos ngayon ano? Yan ang igaganti mo sa kanila. Kung alam ko lang sana, ganyan na lang din pala yung ginawa ko sa'yo. Kung alam ko lang na ganyan ang ugali mo.
Ginagawa ko lang naman yung trabaho ko eh.
Ginagawa mo ang trabaho mo. Pero ikaw pinatira ko ng walang bayad. Ni hindi kita siningil. Alam mo dapat, yung mga tulong na nakuha mo sa akin, dapat ibinabalik mo yun sa mga taong ganyan. Yung kailangan din nila ng tulong mo. Anong klaseng tao ka? Sana kahit yung bata man lang inisip mo, di ba? May anak ka din.
Sorry na po. Hindi na po mauulit.
Talagang hindi na ito mauulit. Dahil mula ngayon, aalis ka na sa bahay. Maghanap ka na ng titirhan mo. Oh, ano pang tinatayo-tayo mo?
Sige po, bubuksan ko na yung bahay.
Pasensya na kayo ha, sa kung anong inasal sa inyo ni Des. Wala talaga akong kaalam-alam dito eh.
Ayos lang po, madam. Maraming <laughs> salamat po talaga, madam.
Huwag mo nang problemahin yon. Hangad ko makatulong sa mga taong karapat dapat tulungan. At kayo yon. Tara na sa loob.
Tara na.